Dito po tayo sa pwesto ni Madam Cha. Alamin po natin ang presyo ng kanyang mga sariwang gulay tulad po ng bonito niyang ampalaya, sitaw, upo, pipinong bakla, siling panigang, sultan. Yan, alamin po natin. Yan, hanggang maaga po, hanggang wala pa pong namimili kay Madam Cha. Good morning, Madam Cha.
Good morning po.
Fresh na fresh naman. Pag kada araw talaga nakikita ko fresh na fresh si Madam Cha.
Tuwing umaga.
Oh, tuwing umaga lang ba yun? <laughs> Bago kasing liga na. Madam Cha, magkano na po ngayon bonito natin?
Bonito po. Yung balag po, 50. Yun naman pong gapang, 40, 35.
Ayan, 40, 35 yung gapang.
Gapang.
Yung balag, 50. Iba pa pala yun, no?
50.
Ano itong upo mo? Balag, gapang?
Gapang po?
Oo.
Ano po, 12.
12, napakamura. Ito ang ano natin, itong siling panigang.
Yung ganyan po, mura lang po yung ganyan, 40.
40. Eh, yung pipinong bakla mo?
40 po.
40. Madam Cha, anong ano to? Anong sitaw yun?
Negro Star po.
Magkano po yung negros natin ngayon?
Medium size lang po, 80.
80 po. Yan. Maraming salamat po, Ma'am Cha. Idamay na rin po natin yung kanyang tito dito. Andito si Sir Ading. Sir Ading, ano bang ano to? Anong talong to?
Mucho.
Magkano yung mucho natin ngayon?
Ang muchong ganyan ay 35 asking.
Oh, yan. 35 ang asking. Ito nga natin.
Yan po, 40, 45.
40, 45. Maliliit lang naman kasi, no?
Opo, maliliit.
Siling Sultan. Eh, yung Taiwan natin ngayon, magkano?
Taiwan po. 80 po asking.
80 ang asking. Yan. Maraming salamat, Boss Ading.
Thank you rin po.
Yan. Ayan po, katabi lang po siya ni Madam Cha. Ay, Madam Cha, magkano yung kamatis natin pala? May kamatis kayo eh.
Kamatis po, 18 po asking price.
O, 18. Talaga mababa yung kamatis ngayon, ano? O, 18 ang kamatis. Daming kamatis, oh. Ayan po, ibababa pa lang yung iba. 18. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat ng ating mga kapalengke, sa ating mga kagulay, sa mga kaibigan masisipag nating farmers, and of course sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City.
Ngayon po ay March 23, araw po ng Sabado. Isang mainit na araw na naman ng pag-update ang ating gagawin sa pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po uli ako sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin po ang kanilang mga asking price o yung kanilang mga turing. Tandaan niyo po, ang itatanong natin ay yung mga turing o asking price nila. Hindi pa po yan ang final prices. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget, sana po huwag po natin kalimutang pindutin ang subscribe button para araw-araw po naka-update po tayo sa mga presyo ng mga sariwang gulay dito sa ating baksakan. Pwede din po natin i-like o share ang ating video para po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's mag-update na po tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Madam Menchi, ang daming kalamansi. Alamin natin ngayon kung medyo umangat o bumaba pa yung kalamansi natin. Good na good po itong kalamansi na ito. 800. Good na good. Medyo mura, no?
Kahapon po nag 700.
O, 700 daw kapo ngayon, 800, ano? Oh. Mura ang kalamansi.
Baka ngayon magtagpit ngayon, baka walang
Eh, pag ano, tataas yun, ano? Ayun. Ito yung Jamengo mong ganito, magkano?
Ano po, 130, 150.
130, 150 yan. Maraming salamat po. Dito sa pwesto ni Ella, ang daming ano, ang lalaking sultan, no, kagagandang sultan. No? Madam, magkano yung sultan natin ngayon? Isang ganito, isang bundle. Asking price. Magkano, madam, isang bundle? Isang bundle, magkano po?
120 po.
120, napakamura pa. Eh, yung ano natin, yung ano, yung siling panigang.
May 65 po, 55.
65. Dito kay, ano, kay Ella, napakarami. Araw-araw kamatis. Kamatis, nababa uli.
Meron naman pong 15, 13, hindi pa rin
Ay, napakababa na. Ayaw na umabot ng line-up to. Puro 15.
Opo.
Pinakamataas, 15. Bongabon ba yan?
Opo.
Bongabon. Ano, kaganda pa man din ng mga kamatis. Oh, oh 15.
Fresh galing ako ng ano.
Dito kay Boss Jan. Boss Jan, magkano yung murado natin talong ngayon?
Asking price. 25. Etong, ano to, upo, balag, gapang. Ano to, gapang? Gapang, 8-8. Para naman kanta yan, 8-8. Tayo daw, mag 8-8. Dito kay ano, best friend Peli natin. Alamin natin yung presyo ng Sophia niya. Peli, magkano yung Sophia natin ngayon? Asking price.
37.
37. Sa iba yung talong? Anong talong yun? Magkano yung Propelica ngayon? Asking price lang. 35. Yeah. Dito kay Ate Santa, ang dami magagandang sigarilyas sa pati okra. Yung talagang, ito yung trademark niya, yung magandang okra. Pero yung okra natin, mahal ngayon eh.
Hello?
Madam Santa, magkano yung okra natin ngayon?
20. So, 90.
Oh, 90. Eh, medyo bumaba pa nga kahapon, 100 eh. Ayun sigarilyas natin.
Medium size. Sigarilyas po, 110.
Oh, 110. Ayun ang mataas ang siga. Ano ang pala ito, mistisa? Magkano yung mistisa? Ah, binili ng ba? Okay. Yan, dumadating pa lang po yung mga gulay nila.
50 po, hindi ugas.
Dito tayo kay Ate Mayan ko.
Una nga po bayad.
Alamin natin kung anong talong niya to.
Ah, tuto po.
Ate Mayan, anong talong yan?
Hindi ko nga po alam, Propelica oh.
Ah, magkano yan ngayon asking price?
Ah, 30 lang po.
30. Etong kalabasa natin ganito nga ba?
Eh, 15 nga lang po magluya.
15. Ito, anong sitaw to? Anong variety to?
Ah, hindi ko, long yard po siya ata na luma na.
Long yard. Magkano to?
Ah, 100 lang po.
Sanda. Mura. Okay, salamat. Dito tayo kay Boss Tonton. Good morning, Boston. Boston, magkano na yung luya nating maganda? 100. Ay, tumaas. Ito? 80 to. Yung pinakamaganda, 100. Oh, yun. Tumaas na yun. Mataas ang luya ngayon. Ito nga na natin dilaw. 350 yan, mas mura. Ito nga na natin itong gabi natin galyang na puti. 45, yan. Maraming salamat, Boss Tonton, sa nating poging Sakadoro dito sa Baksakan. Yan, dito tayo kay Madam Banji. Si Madam Banji parang model to araw-araw. Maganda yung dating eh. Good morning, Madam Banji. Ay, kagaganda ng ano mo, sibuyas mong puti, oh. Magkano itong ganito ngayon? Titigas po.
300.
300. Medyo tumaas na yung ano, yung...
320 na nga yan.
Eh, yung pula natin. Yung ganito.
400.
400. Eh, yung maliit.
250.
250. Yung super white nating bawang
780 po.
sa kanso.
740.
Tumaas ngayon yung bawang, ano? Kahit na doon sa retail, mataas, ano?
Ay eh, pag tumataas po bundle, tataas na lang.
Oh, siyempre, ano? Maganda yung dating mo dito sa video para ka ang artistahin ng dating.
Diyan lang ba? Ate, 280.
Hindi, pati sa personal. Dito, napakaraming mais ni, ano, ni Jay, no? Ni Jackie.
Okra daw.
Alamin natin kung ano to, dilaw o puti.
Tatlo na lang yan.
Boss, ano to mais natin? Dilaw, puti? Magkano ngayon dilaw?
Oy, ate, magkano daw dilaw?
Ay, Jackie, magkano yung dilaw natin?
280.
280. Wala tayong puti ngayon? Ay, puti meron din. Magkano yung puti?
Hindi, titiran kita.
O, 280 yung dilaw, yung puti. Magkano yung puti, Jackie?
30 po.
30, yan. Lamang lang ng ano, ng 2 piso yung ano, yung puti.
Bubugbugin ka ba nun? Ito yung puti.
Dito kay Boss John John, tanong natin kung ano tong upo niya, kung balag o gapang. John, ano to? Balag, gapang? Upo.
Balag yan.
Magkano yung balag na yun?
22.
22. Sa papaya natin.
Parang malalaki, maliliit.
Ito, itong ganito ang size.
Ah, yung kasarapan lang. Parang dalaga lang, ano.
Oh, magkano?
Ano yan? 10.
10. Okay, thank you. Dito kay Maymay, alamin natin yung presyo na ngayon ng kanyang kamoteng Taiwan. Siya lang may magandang Taiwan talaga dito. Big, medium, and small. Good morning, Madam May.
Hello, Kuya Dante.
Magkano ngayon big natin Taiwan?
250 po.
250. Eh, yung ano natin, medium?
Medium 200 po.
200. Sa maliit natin?
150.
150. Sa ubi natin ngayon kamote?
Ruby, 280 po.
280. Sa sampalok mo?
Parehas. 200.
200. Yan. Salamat, Madam Mylene.
Ang pangit naman sa akin eh.
Dito kay Madam Sel, may nakita tayong pipinong puti, pati bakla. Ay, berde ata. Alamin natin presyo. Pati itong ano, patolang kinis at palikpik. Good morning, Ate Sel. Ate Sel, tanong ko, magkano yung ano natin ngayon, yung patolang palikpik?
Tolang palikpik po, 32, 30, depende sa itsura.
Oh. 32 yung pinakamaganda hanggang 30, yan. Ito nga yung ano, yung kinis.
Tolang kinis po, 33, 30.
33, yan. Ano ba ito? Bakla? Berde.
Bakla po.
Bakla, magkano bakla?
Bakla po, 42, 40.
52, 42 itong bakla. Itong puti.
40.
40. Maraming salamat, Ate Sel. Yung kamatis, bumaba, no? Magkano yung kamatis ngayon?
15 po hinihingi namin sa big.
Okay.
Hinihingi pa lang yun.
Yung kamatis lang yata mababa ngayon, ano? Ayan, yung ibang gulay, medyo kung mapapansin nyo, tumaas yung kamatis, mababa pa rin. Salamat, Ate Sel.
Ele, may talong na mahaba. Ayan itong talong na mahaba na ito. Magkano yung Fortuner ngayon asking? 35, yun. Yung upo natin, balag, gapang. Mura lang yung upo ngayon, yung gapang ngayon, magkano yan? 12, yan.
Yan dyan, 120.
Ay, yung gwapo natin, yung ano, tindera sa palengke ng Sangitan. Si Sir Mac. Ayan, oo nga, hindi, ayun nga talaga, gwapo na, faithful pa, mabait pa. Oo. Ah, ito maganda, ito yung idol ko. Rosel, magkano itong ganito natin? Ano ba itong sitaw na ito?
Mariposa.
Magkano yung mariposa mo?
Saan?
Sandaan itong ganito.
Hingga 80, mahina.
Ano ba to?
Ah, negrong mahina.
Oh, negrong mahina. Eh, yung ano natin, hagod.
Ago, 20, 15.
Eh, yung kalabasa, mistisa ba yon?
Kalabasa?
Ay, ampalaya.
Ampalaya mistisa.
Mistisa magkano?
70 asking. Pero wala pa tumatawad.
Kaganda ni Madam Rosa. Idol. Ayan o, kagaganda naman ng ano ni ano, lalaki ng dahon ng sili ni ano, Ami. Ami, magkano yung dahon natin ngayon?
60 asking, 50 tawad.
60 ang asking. Yung panigang mo ngayon, magkano?
Panigang, 60.
Ha? 60. Dito kay Ate Abel, marami siyang ano, yung ampalaya. Anong natin, anong ampalaya to? Ate Abel, yan. Abel, ano ampalaya to?
Mestiza po.
Magkano si Tisay, Mistisa?
Yung hinihingi po.
Oo.
Eh, 85 po eh.
85. Itong tanim ito, sariling tanim ng anak niya, patola.
Lola po eh, asking price, 30.
30, payat. Ano, anong talong yon?
Moves po.
Mucho, magkano si Mucho? Magkano si Mucho? Interview ko ngayon yung gwapo natin. Ano? Ayaw pa interview ng gwapo natin mamimili dito. Magkano yung Mucho natin? Mucho?
Mucho po, ang asking price ko po din ay 30.
30. Salamat.
Maliliit na, magasgas pa.
Magasgas. Okay.
Maganda, mahal.
Pag good, 45.
Opo,
40. Okay.
Size, maganda talaga.
Okay, salamat. Kamustahin natin yung mani ni Boss Ed. Si Boss Ed lang yung maraming mani dito. Kagaganda. Ay, Boss Ed, ang dami mo ng mani. Ilan sako ba yan?
Yan, 65.
Saan galing yan?
Galing Urdaneta, ano, Pangasinan.
Eh, magkano ngayon yung isang sako?
19 pa rin, 19 pa rin.
1.9. Tapos ilang kilo yan?
28? 28. Eh, yung kilo naman eh, magkano?
Ang kilo natin, nagbigay tayo 75.
75. Kung bibili kayo ng isang sako, mas makakamura.
Makakamura kayo ng 6 na piso.
O, ano na piso lang? Aba, isang kilo.
Oo, kasi pag ginawa 69 yan.
O, di bali 6 times 28, ano? Bali 6 times 28, okay. Salamat. Dito po tayo sa pwesto ni Ma'am Gladys. Si Ma'am Gladys po, pati si Sir Jano, ilang araw pong nawala to. Nagbakasyon po ito eh. Ayan o, medyo mukhang naligo sa ano, sa dagat, namumula eh, no? Good morning, Sir Jano. Good morning, Madam, ano. Saan kayo nagbakasyon? Oh, naglibot. Sana? Ah, Tarlac lang ba? Good morning, Madam Glad. Madam Glad, magkano yung repolyo natin ngayon?
250.
250. Sa ating sayote?
200.
Ha? 200. Sa Pechay Bagyo?
300.
300. Ayan, no? Tapos, meron siyang carrots sa patatas. Yung carrots natin, 750.
750.
Sa patatas, 850.
850.
Meron din siyang, ano yun, labanos. Ayun, no? Labanos ilan? 350. Sa ating leeks sa celery, 100 pareho. Sa beans. Yan. Meron din siyang romaine. Di ba romaine to? Magkano yung romaine? Sa, ano, sa green ice. 100. Ano ba maganda sa dalawa? Ay, ito mukhang mas maganda to, green ice. Yung broccoli natin, 70.
70.
Sa cauliflower, 60.
60.
Eh, yung sa green bell,
Green bell 180.
180. Sa lemon,
Lemon 100.
sa sitsaro,
Sara 180.
at yung ganito natin, magkano?
25.
25. Maraming salamat, Ma'am Glad. Ayan po, kagaganda ng mga gulay ni Ma'am Glad. Oh. Ere, isa pa tong tindera na to. Nasa ano to, eh, nasa palengke, ano, sa San Isidro. Nagbabantay. Ay, ngayon, si Sir ngayon nakabantay din, no? Ate Agnes, ano. Ay, si ano din na nga pala yung anak, yung anak mo, ano. Yan. Magkano na ngayon din natin yung sibuyas na local puti?
300.
300 yung malaki.
330.
330. Sa super white mong bawang.
Yung 5 cm, 780.
5 cm, malaki no? Ayan, 780.
Yun naman panso na 5 cm, 730.
730. Ah, 50 lang ang diferensya. Eh, yung ganito natin, anong CM to?
Ayan, 4.5 yan, 700.
700. Yan.
4.5 cm.
Eh, yung ano natin, ano, yung munggo.
17.
Ano ba yan, labo? 17 yung kintab.
Yung top 1.6.
16 yan. Bumalik ka na uli dito ngayon. Yan. Salamat, Madam Agnes. Dito, nagalo kay ng siling Taiwan si Boss Tony, oh. Alamin natin magkano yung ano. Ang dami. Boss Tony, di ba masakit sa kamayan? Wala kang guantes?
Kailangan, okay lang.
Oh, dapat nung gagayan ka pa sa mata na ko. Magkano ngayon per kilo ng Taiwan?
80 po.
Magkano?
80.
80. Yan. Ano yung upo mo? Balag ba yun? Gapang?
Gapang.
Magkano yung gapang?
15 po.
Ano yung mais? Dilaw, puti?
Puti, tsaka dilaw po.
Magkano yung dilaw?
25, 30.
25 yung puti. 30 yung puti. Maraming salamat, Mang ano, Tony. Napakasipag din na mo. Nagbabalot din siya ng ano, ng Taiwan. Nagbabundle din, no? Sipag na babae. Ayan po, alas 10, nagdadating ngayon napakaraming gulay dito sa ating baksakan. Ang di pa po natin nakikita ngayon yung pechay saka mustasa. Halos lahat ng gulay na ano na natin, baka may nagkaligtaan pa ako eh. Pero yung ano na lang, pechay, mustasa. Ayun pala yung bonito. Boss, magkano yung bonito natin ngayon? Ampalaya. 45, ayan. Ere, ang pechay kay Barok.
Tapos, limang negro.
Alamin natin presyo ng pechay.
Dito, isa.
Asan si Barok?
Sama mo na ako, pare. Ganun tayo.
Aral, magkano itong pechay ni Barok?
30 mo, boss.
30. Yan. Walang pechay, walang mustasa, no?
Wala pa.
Wala pa.
Sige nga.
Alamin natin yung sigang ni Rosa. Rosa, yung sigang magkano ngayon?
Nakangiti na, nakangisi pa si Kuya Boss Dante.
60, yan. Nabigla ako sa sigaw niyan eh. Ba't mo osang eh. Ayan po, ang dami pa pong kamatis, kaya mura-mura. Ayan, ito rin mais kay Sir Martin. Ate baby, magkano yung okra mo ngayon?
90 asking. Wala pang...
90 as. Eh, yung ano mo, yung sitaw na berdeng-berde na yun, no?
Eh, kanina may nailabas ako 120.
Ano bang ano yung sitaw yan?
Mega, eh, ito, hiningi ko lang dito, 100.
Negros ba yan? Negros?
Hindi.
Ah, mega, oo.
Mega na maedad lang.
Eh, yung ano natin, mariposa.
Di, wala akong dumating. Bulacan, 130.
Mula 130.
Nakuha.
Mukhang meron ka na naman pechay. Magkano pechay?
25 naman na
25. Bihira siya may dumating pechay. Ngayon may pechay na naman. Yan ah, 25.
Miranda. Mas maganda yung ngayon.
Ah, Peñaranda. Ay, yung talbos natin ng ampalaya, magkano yung isang ganun?
40, bigay.
Isang ano, isang big piece, 40. Ayan oh.
Ayan o. Kalabasa, magsasawa kay Madam Bing. Eh, mura pa rin yata yung kalabasa, ano?
Mahal na po.
Magkano? Ha? 20 yan, sumampa na sa line of 2. 20 po ang malaki. Yan. Tawid dagat to, Ate Bing. Ayan, tawid dagat. 20 na po yung ating kalabasa. Dito, alamin natin yung magkano yung kalabasa. Kaya lang mga medium lang siya. Magkano ito yung ganito natin kalabasa? Ano ito yung ano?
Suprema.
Suprema?
Minor lang yan.
Magkano?
Ito medium.
Magkano yung medium?
70.
70, no? Pag malaki, 20 nga na. Pag malaki, okay. Salamat. 17 itong menor, oh. Alamin na natin singkamas. Madam, magkano yung, ayun, ganda ng bigkis ng singkamas. Magkano yung isang bigkis ngayon, madam?
120 lang po.
120 pa rin, wala pa rin pagbabago. Parang tindera lang, wala pa rin pagbabago. Masipag at maganda pa rin. Ayan, ganun sana. Ayan. Singkamas na maputi. Siyempre, yung papayang hinog ni Madam ano, Bunso, yan o. 20 pa rin per kilo, 200 isang bundle. Siya lang po may papayang hinog dito sa ating baksakan. Ayan o, inaayos nila. Madami pa rin kamatis, kahit saan. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganon din po ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Kung gusto niyo po naka-update po tayo sa lahat ng mga presyo ng gulay araw-araw. Tandaan niyo po ang ating ina-update yung ano lang, asking price yung turing. Siyempre nagbabago po yan. Depende po yan pag tinawaran po ng ating sakadora, ng ating mga mamimili. Kasi po nasa palengke tayo. Alam niyo naman sa palengke, pag sinabi ngayon presyo, tatawad po tayo. Wala naman po tayo sa mall. Kundi sa mall po kasi fix na po yan. Dito sa palengke po, kahit magkano yan, tatawaran na tatawaran po ng mamimili yan. Kaya ito sa akin lang, basehan lang po kung magkano ang presyo dito. May idea po tayo kung magkano ang presyo. Yan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow and God bless us all. Bye-bye.